Eto na guys, so pinitas na natin ang ating kamatis dito kasi ano na sila, ayan, red na. Tapos, yung kamatis na to guys ay hindi ko tinanim. So, kusa lang siyang tumubo dito sa puno ng grapes. So, yung tinanim ko talaga dito yung grapes at saka yung mga cherry tomato. Kaya nagulat ako nung may tumubo dito na kamatis. Tapos, ganito siya kaganda. Ang lalaki. So, 'di ba? Kusa na siyang lumalapit. Kusa nang lumalapit yung blessing sa ating garden. Kaya i-harvest na natin para makaipon tayo ng ano, seeds na pangtanim next ano, spring. Ang dami pa niyang bunga. Kasi pag hindi ko siya pipitasin, nagaganyan na siya o nagbibiak-biak na yung kanyang ano, yung kanyang laman. Ayan, meron pa dito. Hanggang doon pa siya sa taas. So, mayroon tayong 4 tomatoes na ang lalaki. Ang ganda niya kasi yung ano talaga yung laman niya, siksik. Meron din akong mga malalaking tomato. Pero pag binuksan mo sa labas, may space, hindi talaga siya solid. So, ito ang klase na to is ano talaga, siksik ang laman sa loob. Kaya next summer, ito yung ating itatanim, yung miracle kamatis sa ating garden.